Ay, napindot ko. Di bali, tuloy-tuloy tayo, ano? Ah, part two ito, part two. Sa Metro Gate, Centena, Centera, Tagaytay. No, yan, part two ah. Ay, ito clubhouse siguro ito. Dito ba? Ah, good morning po. Good morning, good morning, clubhouse. <laughs> Ayan, ano. Dito po tayo maliligo mamaya sa clubhouse. Ayun. Itong dinadahanan namin ngayon. Pababa. Pababa yan. <laughs> Ang mahirap dito, pagtatakayin ako ni Summer, yun lang. Ah. Ano? Ah. Yan nga ba sinasabi ko? Pababa, dahan-dahan. Kasi medyo masakit nga yung paa ko. Tapos, tangay-tangay pa ako ni Summer. <laughs> Ayan. Ayan. Dahan-dahan naman, Summer. Oh, tulay ito, tulay. Tulay. Oh, tara. Ito. Mukhang tuyo, walang, walang tubig kasi tag-init eh. Ito, oh.
Yung mga street dito, imported. Walang local street. Dito po meron mini garden. Ayan o. Mini garden. Ayan o. Tignan natin ano. Oh. Kamatis. Ayan o. <laughs> Mini garden ni Kuya. Meron pa siyang avocado. O, kalamansi. Ito naman po, suwa. Suwa. <laughs> Yan. Anoy Street. Dito po kami sa Anoy Street. Ay. Ayan yung bahay kung saan kami temporary naka lugar. Ayan. O kaibigan, kaibigan yan, hindi kaaway. Ayan, tignan nyo po. O, aso nila dito. Dito po kami. Ayan, sa meron dito. Sa meron, halika. Ayun. Pumasok na po kami. <laughs> <laughs> Sinara po natin yung gate. Dito daw po kami makakain mamaya. Dito sa lamesa. Para ito. Ayan. Dito daw mamaya kami kakain. Ngayon, ito yung labas. Kung inyo makikita sa ano. Ayan. O, papasok na po kami. Ay. Oh. Sigurado tulog pa ba sila? <laughs> Dito.
Ewan ko kung sino nagbabayad.
Alin?
Yan, dati ba yan?
Wala. Sila. Oh, so nandito na po kami ngayon sa loob.
Dahil.
Ano po? Ayan, naghahanda si Sister Baby ng pagkain. So, hupo muna kami ni Summer. Ah, sasara ko po yung pinto. <laughs> Ayun. Ayan, dyan kami nang galing. So, sasara ko muna. Summer, sara ko ah. <laughs> Dali, sasara natin. Ayun. Sige. Dahil sa napagod si Summer, ako rin po napagod. Sa totoo lang. Hindi po biro yung yung ginawa namin paglalakad. Pero enjoy naman. Kasi nga po, ang tawag dito, exercise. Nakapag-exercise po kami. Galing po kami sa palengke ng Mendez na namalengke kami. Ano po? Ngayon si Sister Baby naman maghahanda naman ng almusal. Ang problema lang, walang ventilador dito. <laughs> Walang ventilador. <laughs>
Mahirap sa
Ano po, pero nagpapahinga muna dito. Ah, mamaya mag-ahalmusal. Ah, hihinit niya po daw yung palabok. Marami pa ba yung palabok?
Oo.
O yun, palabok at saka tinapay at saka kape. Ito po mga kape, mamimili na lang. O.
Ito may kape pa dito.
O, iba-iba. <laughs> Pipi.
May meron silang kapakape dyan. Tapos may kape din tayo.
Di mamimili na lang po kung anong gusto. Ang importante, bali one, two, three, four, apat na klase. <laughs> Ang kape. Ito.
Hmm, kape. Hmm, kape, kape.
<laughs> Ano po, ayan. Kaya maya-maya nito, akit si taas, medyo uh, tumutulo na yung mantika.
Alisin mo nga ito. Hindi ko mapaalis.
Ayan, may pinapalis lang po sandali ah. Ayan, binaba ko lang po yung mitsado kasi nakadikit doon sa mga yelo.
Kaya ito.
Eh, kakainin namin to. Dito.
Mamaya. Hindi, may frozen mamaya na. Lalagay ko sa taas para
Tanghalian. Luto pa po ni Sister Baby sa Tondo ito. <laughs> Dinala niya luto. Tapos ito naman yung pan. Doon sa kape, almusal. Mabuti makapag-almusal po para makainom ng mga gamot. Na <laughs> alam niyo po pagka senior ka na. Kaya maswerte po yung senior na wala silang gamot. Na karamihan po senior, naggagamot na talaga. <laughs> Ano po? Ayan. Ang ganda nito sa pahan, ano. Malaki sombrero. <laughs> Ano po? Malaki sombrero. <laughs>
ihugas.
Ayan.
Para para
So, hanggang dito na lamang po kaibigan, ano? Sana po magustuhan ninyo, ano? Kahit maiksi. Part two ito ha, part two. Naputol ko yung part one kanina, bigla ko po napindot, ano. Kaya part two ito. Ayan, hanggang dito na lamang kaibigan. Like and share, subscribe now. Nandito po tayo sa Metro Gate, Sentana sa Tagaytay.
promote mo yan.
Ayan, ano po.
<laughs>
God bless us all po.